Hello guys, magandang araw. So in this video ay ituro natin paano ba tayo maglagay ng thumbnail sa ating YouTube channel. Okay, sa ating mga YouTube video. So first gawin natin guys ay punta tayo sa Play Store. Then search nyo guys, YT Studio, YT Studio. Ito guys, ito. Ito. I-download nyo yung YT Studio guys kasi dyan kayo maglagay ng thumbnail. Dyan nyo din makita kung may mga copyright ba yung mga video nyo. Kung na-download nyo na yung YT Studio guys ay open nyo lang. Mag-login lang kayo kung di pa kayo naka-login. Ayan, so paano ba tayo maglagay ng thumbnail sa ating mga video? So click lang natin tong video natin guys kung aling video ba yung lalagyan natin ng thumbnail. So click lang natin to. View all. Ayan. And then pagkatapos guys ay click lang natin tong tatlong dot. Ayan, click lang natin yung tatlong dot para malagyan natin ng thumbnail ito. Ayan, click lang natin yan. Tapos click lang natin to edit, edit. Click lang natin yan, edit. Pagkatapos guys ay click lang natin itong may logo na lapis. Ayan, click natin yan, edit. And then ito yung thumbnail niya, yung pag-upload ng video sa YouTube na di nalagyan. So palitan natin yan guys. So click lang natin to thumbnail, custom thumbnail. Ayan, click natin yan guys. Tapos may ginawa akong thumbnail dito guys. So ito ang gagamitin ko. Ayan, ito. Ito ang ginawa kong thumbnail. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So ganyan lang paglagay guys. Ayan, so matumal na talaga ang biyahe sa Grab car. Ayan. Ayan, matumal na talaga ang biyahe sa Grab car. Okay. So pagkatapos example na nalagay na natin yung thumbnail natin guys. So i-click lang natin to done. Ayan, i-click na natin to done. Okay. Ayan. Pagkatapos na ito na yung larawan sa video natin guys. Ito na yung thumbnail niya. Napalitan na natin. So click natin yan guys, save. Ayan, click na natin save. Ayan. Ayan, so yung thumbnail natin guys ay ito na. Ito na yung thumbnail natin guys. So yun lang guys, sana nakatulong itong video sa inyo. Paano ba tayo maglagay ng thumbnail sa ating video sa ating YouTube channel. Alright guys, thank you for watching. Jingzkie TV.